Ito nga pala mga idol, magagawin akong ampli mga idol, Sakura AV5023. I-share ko lang sa inyo idol kasi ang problema nito idol ay mabilis uminit idol ang mga kanyang output mga idol. I-share ko lang sa inyo idol kung paano hindi mag-init ng husto ang kanyang mga output mga idol. Ang gagawin lang natin ito mga idol ay babawasan natin yung kanyang bias idol. Yung kanyang biasing idol. Kasi ang biasing talaga ng Sakura idol ay nasa 0.4, 0.5 mga idol. Yung mga bagong ampli idol. Ito idol, nagawa ko na ito idol, yung kabilang channel na itong kaliwa. Yan idol ang kanyang bias idol ay 0.3 lang yan yung kabila niyan idol. Ito idol, panoorin nyo mga idol ha. Yan. Bali 0.3 yan idol kasi napalitan ko na yung kabila niya idol. Napalitan ko na ng bias transistor idol. Yan. Ito ang kanan idol, di ko pa napalitan idol. Kaya ito idol ang kanyang bias idol. Yan idol, 0.4 idol. Kulang-kulang 0.5 idol. Kasi ito idol ay luma na ito. Kaya ang gagawin ko, medyo babaan ko ang bias niya idol para hindi uminit ang mga output niya. Kasi mga local yung output nito idol. Kung mataas ang bias, siguradong masisiba kaagad mga idol. Kaya itong gawin natin ito idol ay babaan natin ang kanyang bias transistor idol. Yung kanan na yan idol, yan yung kanyang aking gagawin yung kabilang channel niyan. Kasi yung kabila nagawa ko na yan mga idol. Ito share ko lang sa inyo idol ang ginawa ko dito idol. Napanood ko lang din ito idol sa mga YouTuber idol, mga technician. Yung mga legit technician talaga idol. Ako kasi idol, ano lang ito, pansarili nito sa akin idol. Ito idol yung papalitan ko dyan. Na hindi papalitan idol, dagdagan pala. Ito 3K idol na resistor. Ito ang kanyang bias resistor mga idol. Ito pala idol ang ipapalit ko dyan oh. Yan, isang 3K. Yung 3K idol, dagdagan nyo ng 100 ohms na resistor idol. I-series nyo lang. Yan, series nyo lang ganyan idol. Pag na-series nyo na ng ganyan idol, yan idol, yan, yung mga paa niyang kabila, pilipitin nyo pagsama. Pag napilipin nyo idol, inangan nyo lang din para hindi magkaroon ng lost connection idol. Yan, ganyan, pala ganyan posisyon nyo idol. Yan. Ito idol, yan. Yung 1.2 yan idol, yung ka-series nyo na yan idol, 1.2 yung kabila nyo na idol. Huwag nyo na yung galawin idol. Ito lang ng 3K idol yung palitan. Dagdagan nyo ng 100 ohms mga idol. Para bumaba idol yung bias niya. Yan yung bias transistor niya idol. Yan. Ito na idol, napalitan ko na idol. Tapos ko na mapalitan mga idol. Ito idol yan oh. Yan ang pinalitan ko mga idol. Itong isa na ito idol, huwag nyo na itong galawin. Yan ang sa tagiliran, yung 3K. Hindi ko lang alam kung sa ibang ampli idol kung ganyan din yung kanyang bias.
Ano, ay resistor idol, hindi transistor, resistor. Bias resistor. Yan idol oh. Ito na idol yung pinalitan ko ng resistor idol. Yan. Yan idol, okay na 0.3 na siya mga idol. Yan mga idol. Yan. Ito idol yung dati kong pinalitan yung kabila niyan. Idol, pare-pareho niyan idol. Yan idol, kahit ibabad niyang patugtog yan idol maghapon. Hindi na idol basta-basta masisibak idol. Kasi ito idol nakalagay sa mga ano, rintahan na video kay idol. Kaya kailangan mababa lang yung kanyang biasing. Para kahit babad ng patugtog idol maghapon idol. Hindi talaga masibak. Yan idol, okay na yan idol. Ito na yan siya idol. Sige idol, kay i-assemble ko lang siya idol, tapos testing ko para malaman kung hindi na iinit. Ito na nga pala mga idol, na i-testing ko na nga pala yung video, yung ampli idol. Ipuin ko idol kung mainit pa ba. Ito idol, okay na siya. Isang oras ko na ito idol pinatugtog. Maligamgam na lang idol, hindi katulad nung dati idol na grabeng init idol, halos hindi mahawakan yung ampli idol. Kaya salamat idol sa inyong panonood. Saka wala rin idol na bago sa tunog niya kung ano yung bukas nung mataas pa yung kanyang bias, ganun din idol nung pinababaan ko ang bias idol. Kaya maraming salamat idol sa panonood. Thank you idol.